Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat sa mga bago kong mga impormasyon na i-explore po sa inyo. Maraming maraming salamat. So guys, andito na tayo sa ating topic ngayon. At ang topic natin ngayon ay nanggaling naman sa ating isang subscribers at parati po akong nagpapasalamat dahil sa, sa inyong mga katanungan ay ginawan ko na lang ng video para naman mas legit dahil mahirap pong maghanap ng mga uh, topic na gagawin po bilang isang uh, magiging uh, vlog, no? So nagpapasalamat po ako ng uh, taos-puso po doon sa mga nagtatanong at ginagawan ko na lang po at hindi ko na po binabanggit ang kanilang mga pangalan para sa kanilang privacy, ano? So narito ang kanyang katanungan. Ate, itanong ko lang kung masama ba sa ari ng isang babae na ginagamitan ng laway bilang pampadulas. Tuwing nagtatalik po kami ng aking mister, ginagamit niya ang kanyang laway para magbasa ang aking bulaklak. Dahil isa na po akong menopause at nararamdaman ko ang pagtuyot ng aking ari. Ngunit bakit tuwing nilalawayan niya ang akin, ako po'y nangangati at may tumutubo na parang butlig sa palibot ng aking bulaklak. At ito'y namumula. Ano po ang aking gawin para ito ay gumaling? Hihintayin ko po ang inyong kasagutan. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan na ginagamitan po siya ng laway o yung saliva ng kanyang mister para daw magbasa yung sa kanya dahil isa na po siyang menopause. At alam nyo kasi guys, pag isa ng menopause ang isang babae, may tendency kasi na magka ano na siya ng tinatawag na vaginal dryness. Yan po ay isang normal sa mga babaeng huminto na po ang uh, buwan ng dalaw o regla, no? So normal po yan. So yan po ang aking uh, ginawan ng ano, video at nagsaliksik po ako. At ayon sa aking pagsaliksik na impormasyon hinggil sa iyong katanungan kung masama ba ang paggamit ng laway bilang pampadulas o lubricant, ang kasagutan ay yes po. Masama po ang paglagay ng laway o paggamit bilang kapalit ng produkto na may, na may tamang pagsusuri mula sa mga profesional sa kalusugan. So guys, sa aking pagsaliksik, hindi po tama na gamitan natin ng laway ang kapalit ng ng tawag dito, lubricant na nanggagaling sa uh, butika, no? So kapag ginamitan natin ng laway ang uh, tawag dito, ang bulaklak ng ating mga mahal sa buhay, yun po ay hindi po maganda. At dahil ang laway ay naglalaman ng iba't ibang mikrob- mikrobyo, at ang paggamit nito bilang pampadulas ay maaring magdulot ng impeksyon o iba pang mga problema sa kalusugan. No? So kaya siguro maaring naging sensitibo ka sa mga chemical na nilalaman ng laway. Kaya't maaring magdulot ito ng mga allergic reaction o iritasyon para sa iyo. So hayan po guys, no, na ang laway ay naglalaman ng iba't ibang mga mikrobyo at alam po natin yan. Kahit saan nyo isaliksik, kahit sa internet. Ayon din sa aking pagsaliksik, sa aking sariling pagsaliksik, ang laway ay maraming mikrobyo. So, kaya pwede pong uh, kapag ginamitan natin, lalo na kung maraming marami ang inaano natin na laway doon sa bulaklak ng isang babae, ay may tendency talaga na magkaroon ng infection. Kasi nga dahil sa mikrobyong sa mikrobyong nilalaman o yung chemical na iba-iba doon sa laway. Kasi alam nyo po yung laway ng tao ay ano yan, malakas po yan. At saka natural, iba-iba ang mga mikrobyong mga uh, nilalaman yan. Merong maganda, meron ding bad. So, kaya pala siguro hindi dapat uh, gamitin na bilang isang kapalit ng lubricant. Dahil pa, baka may allergy o na-allergy siguro yung nagtatanong natin, no, na isang subscriber, kaya namumula at nagkakaroon ng butlig-butlig yung palibot niya. Pero guys, hindi rin naman natin alam kung doon talaga yun sa ano, no, nanggagaling sa uh, laway na yun. Pero yun lang kasi siguro ang naisip niya na kasi dahil ano, tuwing o every time na ginagamit siya, nangangati daw pag nilalawayan. So siguro ano, doon po yun nanggagaling sa tingin ko na po, no? So allergy siya, allergy siya doon sa yung ano, yung reaction, allergic reaction o irrita, iri, na-irritate po yung ano niya, yung bulaklak niya. So mga guys, ang payo ko lang po, dahil alam nyo na ngayon na hindi maganda na gamitin na kapalit ng lubricant ang laway, no? At saka guys, hindi lang po ito pambabae, kahit po sa lalaki. Huwag nyo pong halimbawa magsasarili po kayo, magsalsal kayo, baka may gumagamit yan ng laway ninyo, ilagay ninyo doon sa ano ninyo, sa titi, no? Doon sa dulo ninyo.
ay may tendency rin na magkaroon po din kayo ng ano, ng ma-irritate po kayo, yung tinatawag na allergic reaction niya, no? Kasi nga sinabi ko na ng laway ay may iba't ibang laman na mikrobyo. So, ang payo ko lang sa inyo ay pangpayo ko lang po sa pangkalahatan na rin ito. Mas mainam na gumamit ng mga espesyal na pampadulas o lubricant na nabibili para sa pang-intimate talaga na gamit, na kilala sa kanilang kaligtasan at kalusugan at kahusayan pa rin. No? Kaya ang gawin na lang po natin ay itigil mo muna ang makipagtalik sa iyong asawa hanggat hindi pa gumagaling ang pangati at ang mga butlig. At uh, pwede, pwede ka ring sumangguni sa isang doktor kung talagang namumroblema ka o hindi siya maalis isang linggo, isang linggo na wala po kayong talik tapos hindi talaga siya gumaling, ay dumalaw na po tayo sa isang espesyalista o isang doktor, no, o sa O B G Y N, no? Sa O B G Y N para malaman kung ano ang nangyayari at bakit nagkakaroon ng butlig-butlig at namumula at nangangati. Malay natin baka iba naman ang kadahilanan. Pero dahil laway po ang tinanong po ninyo, kaya laway din ang aking sinaliksik kung ito po ay hindi, ito po ay nakakasama sa ginagamit bilang isang, isang pampadulas sa bulaklak ng isang babae. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo at sana nakita mo ang uh, videong ito at magkaroon ka ng idea sa iyong katanungan.